Gandang araw mga kabubog, ano. Nais ko lang ipakita sa inyo ang kambing ko na nanganak ng tatlo, ano. Ito nga yun mga kabubog, ano. Tatlo nga ang anak nito mga kabubog. At ang lahi nga nito ay lahi ng aking isang pinakamalaking kwan dito, kambing, ano, na halos 50 kilos ang timbang. Ito nga mga kabubog ay kwan, dalawang inahin na magkapatid, ano. Ibig sabihin magkapatid na hindi kambal, ano. Unang ipinanganak yung isa at ito ay kasunod, ano. Parang magkaibang batch sila pero iisang inahin nila. Ito mga kabubog ay kwan, tig dalawa ng anak. Ay, tig dalawa, tig tatlo, ano. Ito yung isa. Ito. Tatlo din ang anak niya, ano. So yan yung panganay ng aking pinakamalaki, yung si Brown, ano. At ito yung anak niya. Ito yung dalawa, no. Itong dalawang ito, tapos ito tatlo naman. So ito, bali tatlo din, kaya lang namatay yung isa. Gawa ng doon ang anak sa ibabaw. Siguro hindi nahimuran. Wala kasi ako lagi eh. Wala talaga itong kuwan, nag-aalaga, alpas lang to. Sayang mga kabubog, ano, anim sana agad yung dalawang inahin. Kaya lang nga, wala ngang tuwirang nag-aalaga, kaya napabayaan. So yan, lima sila. Ano, sana makasurvive, ano. At meron pa akong manganganak na isa doon. Ayun. At ito, manganganak pa. So, hanapin pa natin. Nagkalat lang sila mga kabubog, ayan. Ayun pa. Nagkalat lang. Ay, ito na pala yung isa nanganak na. Hindi ko alam na nanganak na pala to kagabi. Kaso yung isang anak, tsaka malakas na. Tamo mga kabubog, oh. Hindi ko alam na nanganak na. Ah, dalawa. Ayun, oh. Tamo, nagbablog pa ako mga kabubog, hindi ko alam na nanganak na. <laughs> Andito sa bodega. Kawawa naman, naipit. Hindi ka dito. Oh, ay, malalakas na eh. <laughs> Hindi ko pa alam na nanganak na. Oh. Oh. <laughs> Ang dami kong bisiro ngayon. Ilan na yan? 7. So tatlong nanganak, may dalawa pang buntis. Oh. 'Di ba? Yung dalawang buntis na yon, eh, kahit magtigisa, di may siyam na. Eh kung tigda dalawa, di may 11 ako na anak. Na bisiro na naman. 'Di ba? Obserbahan niyo lang mga kabubog, ano, kalipas ng 5 buwan, 6 na buwan, mabibenta ko na yan kung 3,000, mabilis na. Di may 30 mil na ako. 'Di ba? So, pwedeng isabay sa kuan. Pwedeng isabay sa junkshop ang pag-aalaga ng kambing. Tingnan pa natin yung iba. Oh, ito yung iba oh. Kalat-kalat, may mga sariling mundo pala ito eh. Oh. Ito yung pinakamalaking inahin ko. Ayun, akala niya may pasalubong sa kanya. Oh, humahabol siya doon oh. Mahilig humingi ng pasalubong mga kabubog. Ayan oh. Oh. Yan yung pinakamalaking inahin, no. Pagka yan ikataba ang kataba nung umabot ng 50 kilos. Ngayon medyo payat siya dahil may anak siyang dalawa. Tatlo din ang anak niyan mga kabubog, namatay din yung isa at hindi nga nahimuran, na pabayaan. Ano? Ayun yung dalawang anak niya. Mga kabubog ay 2 buwan pa lang. 2 buwan pa lang yung dalawang anak niya. Ito. Ayan. Pero may tawad ng 6,000 yung dalawang yan. Lahat ng anak nun mga kabubog, nabenta ko ng 350 ang kilo. Yung pinakamalaki kong yun. Anglo-Nubian ang lahi nun. Pero native yung barako. Kaya kuan, mahal ang kilo niya. Kaya 2 buwan lang, halos kuan na siya. Halos 13 kilos na. So napakabilis. Kaya pwedeng kuan, pwedeng isabay sa junkshop ano. Basta kuan, maganda lang ang inyong kuan, kaparangan. Dito kasi mga kabubog, napakaganda ng kuan, kaparangan. Ang lawak ng parang. Inaalpasan ko sila pagka kuan, pagka alas 4 ng hapon, nakakulong lang yan maghapon. Kaya lang alpas ngayon kasi nga ang daming nanganak. Baka yak-yakin nila. Kaya kanya-kanya sila ngayon. Yung isa doon nanganak sa may plastikan. At hindi ko alam, no? Hindi ko na nabisita kagabi sa sobrang pagod ko. So binigyan ko lang kayo ng ideya ano, na extra income mga kabubog. Nung isang taon ay ganitong buwan din ang anak yan. Nabenta ko ng Disyembre, ano, halos may 30 mil ang napagbentahan ko. At nung Disyembre, nanganak sila. Ngayon, nabebenta ko na yung iba ngayon. Yung iba nagkalat pa dyan, ano, medyo pinapalaki-laki pa. So, yun lang mga kabubog. Sana nagkaroon kayo ng ideya, no.